Mga kamare! So ngayon po, ito po ang first vlog namin at ang title po ng vlog namin ay Mga Tao na Mangungutang at Maniningil ng Utang Be Like sa Tindahan. At ang pangalan ko po ay Aling Beth.
Ang pangalan ko po ay Aling Maria.
Ang pangalan ko po ay Aling Ate. So ngayon po, sisimulan na po namin!
Makautang nga kay Aling Beth.
Mas magaling pa yata dito yung mga pinapakita.
Ano kaya ang utangin ko kay Aling Beth? Ay, oyster sauce pala.
Aling Beth! Ano ba yon? Ang ingay mo kaaga-aga eh! Nilipad na tuloy ang betchin!
Pautang nga ako ng oyster sauce.
Utang ka na naman! Umutang ka kagahapon!
Dali na, mare.
Oh!
Thank you.
Ay, mo, ay, ay, mare! Bakit? Kakautang ko lang kay Aling Beth eh.
Ay, sige, utang. Sige, mare.
Aling Beth! Ano?
Parang sinasabi si Mare.
Aling Beth! Ano ang ingay mo?
Pautang ako.
Ano?
Betchin.
Iisa na lang to, wala akong laman. Oh! Salamat ka! Naku, wala na akong paninda. Ano gagawin ko na ito? Maka-grocery nga.
Grocery na nga.
Palawakan! Yung tipong simple lang.
Ay, naku, buti may natira pa naman sa grocery. Ay, makukuha dito.
Sana.
Bago, wala nang pa.
Ano ba yun? Pinalayas pa ako sa tindahan.
Isama mo yun!
Ay, naku, lalo na nga.
Alam mo, kapag tinulak ko to, doon ka na makakatikim ng pollen. Bullshit!
Lang, ito pa.
Mga parang bad shit, parang bricks ni Twain! Langapin mo ang hininga ko! Latin lang yung gago to! Latin-Latin, tanga, wala kang pagmamahal sa sariling wika mo!
Sa akin ni
Paano ka naging Pilipino? Mas Pilipino pa ako sa'yo! Nagpapakondisyon! Ano nga man, no?
Ano ba? Wala na tinatawag na nga.
Stop. Ako naman dyan!
Mare, andito na po magtatapos ang aming video. Part 2 na lang po. Bye-bye!
Sa mga insect!